Ipinarada ang mga imahe ng Santo Niño sa ilang ospital at bilangguan sa Cebu para sa nalalapit na pista. Sa Quezon City naman, higit 70 imahe ng Batang Hesus din ang ibinida. Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan.
Higit 2 linggo bago ang pista ng Santo Niño, iba't ibang size at bihis na mga imahe ng Batang Hesus ang naka-exhibit sa isang mall sa Quezon City. Pag-aari ito ng mga pribadong individual. 73 imahen ang naka-exhibit.
January, nandyan syempre ang traslasyon ng Nazareno. Kahati ng January, Santo Niño fever tayo. Ang child Jesus, like any other child, innocent, honest, yun yung mga dapat nating balikan na ang dami nating pinagdadaanan sa buhay, pero yung mga basic na qualities ng isang bata, nakakatuwang balikan.
Tampok ang ilang galing pa sa malalayong lugar, gaya na lang ng Santo Niño de Morion na ibinyahe pa mula Marinduque. Ang iba, imbis na bulaklak, mga lollipop at candy ang gayak. May imahe pa na naglalaro ng luksong baka si Santo Niño at may mga bersyon din siyang natutulog. Nandito rin ang mga replika ng Santo Niño de Cebu na pinakamatandang imahen ng Baby Jesus sa bansa. Iniregalo ito ni Ferdinand Magellan kay Raha Humabon at asawa nito noong 1521. Isa si Luisa sa nagpunta sa exhibit kasama ang kanyang mga apo.
Para po pagka lumaki sila, maging mapalasimba din po sila para lumaki silang mababait.
Para naman kay Virgie na taga Cebu at deboto ng Santo Niño, hindi aksidente na napadpad siya sa exhibit nang mapaaga siya sa kanyang meeting sa Cubao.
Miracle and magic is the word. Yeah, I feel so blessed, no, just to be divinely guided here. Yeah, and I like to thank the organizer for organizing these activities in bringing Santo Niño closer to the people also, no, especially as devotees.
Hanggang January 19 ang libreng exhibit. Taon-taon sa iba't ibang bahagi ng bansa, may malakihang selebrasyon para sa Santo Niño. Ito ay para maipakita natin ang pagmamahal sa Baby Jesus. Sa Metro Manila, sikat sa Pandacan at sa Tondo ang kanilang Santo Niño Festival. Habang sa Iloilo, meron namang Dinagyang Festival. At sa Cebu, naghahanda na rin ang probinsya para sa kanilang Sinulog Festival. Pit Senyor!
Sa Cebu, nakagawian ng iprosesyon ang imahe ng banal na bata sa mga ospital at bilangguan. Si Nanay Maria, emosyonal na lumapit sa imahen at nagdasal kasama ang anak sa ospital sa Talisay City kanina.
Sana pagalingan niya ang lahat na nandito sa Talisay District Hospital. Pagalingin niya lahat ang mga nandito.
Since hindi makabisita ang may sakit, and our brothers and sisters, the PDLs, the persons deprived of their liberty, na hindi maka-celebrate sa atin, si Jesus ang Balaang Bata or the Santo Niño himself, bibisita sa kanila to give hope in their darkness.
Sa January 21 na ang Fiesta Señor, kaya nagsimula na ring maglagay ng mga banderitas sa Basilica Minor del Santo Niño. Libo-libong deboto ang inaasahang daragsa sa pagdiriwang, nakasabay din ng Sinulog Festival. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.